So grateful for all of you guys. Fishball na tayo soon ah. Salamat sa fishball. <laughs> Thank you guys.
Atasha Muhlack update, talagang paborito ni Atasha ang mga street foods tulad ng fishball at iba pa. Kasama si Miles Ocampo at kumain sila.
Oh, this is love. Oh, this is Oh, this is love.
Kulitan ni na Ryzza Mae at Atasha Muhlack before ang Holy Week, tinanong ni Ryzza Mae si Atasha kung saan ito magbabakasyon.
Ate Tash, what are your plans for Holy Week?
Spend time with the family and Ryzza Mae.
And watch. And watch!
And watching Lenten.
Para di, ano yun?
Ah,
Sa isang dance performance ni Atasha sa Eat Bulaga, lumabas ng stage si Atasha at nakamaskara. Sigawan ang mga audience nang tanggalin na ni Atasha ang suot niyang maskara at nagumpisa na itong humataw sumayaw. Noong una, si Atasha lang ang mag-isang sumayaw sa stage. Sa kalagitnaan ng kanyang dance performance ay sinamahan na rin siya ng kanyang mga backup dancers. Sa gilid ng stage, habang magkatabi sina Miles, Atasha at Karen, ipinakita ni Atasha kung paano gawin ang isang steps ng sayaw.
Lalaki, sobrang stress, ganyan ang nangyayari. Eh, sa shop ko po. Tutulog sa shop. Saan ba ang bahay, kuya? Sa dito, tutuwa.
Nakakatawang kulitan naman ni na Atasha at Ryzza Mae. Nakayuko si Atasha at hinahawakan naman ni Ryzza Mae ang batok nito.
Agilanis. Ang napakaganda.
Parang galis. Siyempre, si.
Maraming natawa kay Atasha nang kumanta ito ng Tagalog song pero sarili niyang gawa ang lyrics at with action pa ito.
Prutas. Pili mo lang maasim o matamis. Pili mo lang.
Behind the scene naman ng apat na sina Miles, Atasha, Karen at Ryzza Mae habang sumasayaw.
Alam mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka. Di ka maiyahag kita, huwag ka na magtatampo. Alam mo naman na love kita.
Ang cute panoorin nilang apat na sumasayaw habang nakangiti ang mga ito.
Mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka. Di ka maiyahap kita, huwag ka nang magtatampo.
Seryoso naman na nakinig sina Vic Sotto, Karen at Ryzza Mae kay Atasha habang nagbabasa ito ng Tagalog.
Ipagpaumanhin na hindi ako nakarating. Don't I'll get to that part. Sa iyong kaarawan, sapagkat ayo'y naimbitahan.
Super saya tingnan ang all cast ng Eat Bulaga lalo na kapag nagsasama-sama sila sa stage.
Studio, mga bossing, mga dabarkads, nandito po kami sa Barangay six hundred.